So, welcome to my YouTube channel. So ito po yung aking mga kasama po, mga lingkod po ng Diyos.
Tayo na natin dito yung van.
Yan.
Tayo na lang natin.
Hello! Hi! Shout out po sa mga taga Barangay San Lorenzo po. Yan. Yan po yung lugar po nila. So, parang marami po ata nakatira na ano, mga mangyan. Wow! Did you see that? So yan. So sa mga gusto pong pumunta rito at maka-discover po ng maraming ano, maraming mga pasyalan. Oh? Wow, ganda. Pwedeng tumalon, no? Talon na tayo, guys. Oh, paalala lang po, walang tatalon dito, ha. Bawal tumalon dito. Wow! Ganda. Grabe naman. So, syempre, walang ibang dapat mapapurihan dito o maparangalan kundi ang ating dakilang manlilikha na si God. Ang ating Diyos na si Yahweh. Yahweh El Shaddai. Yan. So, siya ang may likha niyan. Kaya dapat na ang glory ay dapat para lang sa Kanya. So, wala nang iba. Nakikita niyo po ba yan? Ganda, oh. Dito pala pwedeng maligo, eh, oh. Mamasyal, oh. Wow. So, sa mga nagtatanong po, dito lang po yan matatagpuan sa Bitbit River Bank po. Ang daan po ay sa circle po ng Bigti. Pocket po yan. Ngayon lang po ako nakarating dito. So, shout out po sa mga taga Barangay San Lorenzo po. Yan. Yan po yung lugar po nila. Ganda po ng lugar po ninyo. Sa 12 years ko po rito, ngayon lang po ako nakarating dito sa Bulak, dito sa Bigti. Taga Angat po ako. Yan. So ito po aking mga kasama, mga poging mga lingkod ng Diyos. Siya po si Pastor Michael. Ito po yung aming ano, pastora.
Hi.
Yes, hello.